<laughs> Ang sarap niyan. Oh, ayun pa, anong tawag sa inyo nito? Oh, mga kaprobinsya, masarap yan, homemade. Gawa ng anak ko. Sarap ano, kahit wala ako dito. Ayan ang gawa niya. Tingnan mo. Wala lang, kuha lang kami sa puno. Ang gastos lang niyan is carrots lang, siling atsal, asukal at suka o di ka papaya. Diyan lang sa tabi-tabi. Okay lang din. Yan oh. Oh, sarap. Masarap yan. Ito. Ito yung pang-ulam. Yan. Oh. Ha. Tingnan mo.
Pabili ka.
Tingnan mo dyan kayo makita yan.
Pabili ka pang ulam.
Oh, ito yung pang-ulam. Yan. Sarap. Oh. Tingnan mo.
Anong pangalan niyan?
May atsal na kami.
<laughs>
Papaya. Sarap yan, oh. Oh, oh. Tingnan mo. Yan. Yan ang pang-ulam namin. Gawa ng ano. Oh. Buhay probinsya. Kukuha ka lang sa tabi-tabi, ulam na. Ayan, oh. Marami din akong ano, yung ay itatanim pa. At saka, ito rin. Oh, tingnan nyo ha. Papaya yan. Ikot tayo dito. Ikot tayo. Dito lang sa gilid. Oh, tingnan mo. Oh, laki na. Papaya yan eh. Oh. Oh, bumubunga na. Meron ng bunga. Ang daming ano, mga bulaklak niyan. Tingnan mo. Papaya yan. At saka din sa likod eh, ano, yung, anong tawag niyan? Yung, singan, unsa gani na bi kanang orange, mirinda, unsa gani na? Sa English ano? Miracle, alay to miracle fruit kanang, ambot sa to na. Basta kalimot ko. Ayan oh. Dami yan dyan. Dami. Lagi na lang namulaklak pero wala namang nabuo na ano. Tawag nito bunga. Ang dami. Sana marami na yan. Naglaglagan. Ito yung papaya ko. Laki ng puno. Dito sa may tabi ng ginawa kong kusina. Yan oh. Mataba. Mataba yan oh. Yan.
At saka, yan oh, kung gusto nyo sili oh. Oh, ang laki ng puno. Yan, wala nang hinog kasi kinukuha. Yan oh. Ay, maano, nabalian na ito. Sa baba. Sili yan, sili. Maanghang. Yan. <laughs> At saka, doon meron din. Sa kabila. Ayan. Yan ang papaya. Marami din akong bayabas doon, oh. Dami ng bunga, kaya lang hindi pa hinog. Hindi pa hinog. Yan, oh, malinis dyan. Kasi pumunta ako doon nung kahapon, nagwawalis ako dyan. Ulan naman, pumapasok ako. Ito bukas na naman ang madaling araw. Papasok ako kasi puno kami. Hinog na yung saging. Ito yung saging, maliit lang siya, oh, puno. Diyan lang namin nilagay. At saka, ito, yan, yung pusa namin. Yan. Mickey, Mickey! Mickey! Mickey, tingin! Mickey! Oy! Mickey! Oh, tingnan nyo yung sili, oh. Naubos na yung suka. Andyan yan. At saka ito. Yan. Yan ang gawa. Yan dyan. Kinuha yan. Sili. At saka ito papaya. Ang haba-haba nito, oh. Hindi ko pa, ano, mga buto-buto ito, eh. Mga lalaki. Tapos, meron din akong tinanim dito, oh. Dito na tayo. Yan. Sili pa din yan, oh. Pero may tinanim ako dito. Ayan, oh, malaki na, oh. Yan. At saka ito mga papaya, mahaba na yung sili din yan, oh. Mahaba na yan, oh. Itatanim ko na yan doon sa pinaglinisan ko ng malapit sa kamuting kahoy. Ito yung, yan. Tapos may mga sili din dyan, oh. Ito yung dwarf. Itatanim ko rin dyan. Hanapan ko na ito. Sili din ako ang nagtanim. Malaki na rin yan. Tsaka itong mga papaya, oh. Yan, mga malalaki ito, eh. Nilagay ko na lang dyan. At doon ko sa kabila itatanim.
At saka itong lanchones, mahaba na. Oh, laki na. Dalawang puno yan. Lima yan eh. Yan lang nabuhay. Tsaka yung carnaba doon, oh. Ayan. Oh, to. Nag-change leaves na kasi. Kaya yan ang itsura. Naggamot din yung dahon na yan eh. Hindi na masyado makalat kasi puro kulay green na kasi. Oh, doon din sa kabila. Oh, carnaba.